Bumaba ang produksyon ng palay sa unang bahagi ng taon dahil sa nararanasang El Niño. Pangamba tuloy ng grupo ng magsasaka, baka bumaha ng imported rice. Plano naman ng Department of Agriculture na lagyan ng label ang mga bigas sa palengke para maiwasan ang pananamantala. Si Clazel Pardilla sa report.
Lumobo na sa halos 6 na bilyong piso ang pinsala sa agrikultura dulot ng El Niño. Pinakanapuruhan ng tagtuyot ang mga palayan sa Mimaropa, Western Visayas, Cordillera at Cagayan. Ayon sa Philippine Statistics Authority, bumaba sa 4.68 million metric tons ang produksyon ng palay sa unang quarter ng 2024. Mas maliit kumpara nakaraang taon at unang taya ng PSA.
Despite the El Niño, we still have sufficient supply ng rice. Yung nasira sa palayan natin is 58,000 hectares. Ito ay katumbas sa 2.72% of the total area planted na more than 2 million hectares. So, hindi pa rin siya ganun kalaki. Nakapagbigay na tayo ng more than 2.18 billion worth ng intervention sa mga affected farmers and fisher folks.
Pero hindi pa tapos ang pananalasa ng El Niño. Pangamba ng Federation of Free Farmers, kulangin ang supply ng lokal na bigas sa parating na lean months o walang ani.
Yung tinamaan ng drought during the production, aanihin siya ng second quarter. Yung output niyan mas mababa. At yung iba talagang natuyuan, yung iba nasira na. So I think the brunt of the effect of El Niño will be seen in the second quarter. So kung mababa yung ani natin ngayong first and second quarter, we will have to rely on import.
Ngayon pa lang, umaabot na sa 1.1 million metric tons ang pumasok na imported rice sa Pilipinas. Takot ng grupo kapag naman bumaha ng imported rice.
So di bababa na naman ang presyo ng palay, yun ang medyo magbabackfire na naman sa mga magsasaka.
Mula higit $600, bumaba na sa $550 ang presyo ng imported rice, sabi ng FFF. Sa price monitoring ng DA, naglalaro sa 48 hanggang 65 pesos ang kada kilo ng imported rice. Umaabot naman hanggang 67 pesos ang local.
Will the lower import price bring down retail prices? No? Or because the local price is medyo mahal, eh, sasabihin ng importer, eh, ibibenta ko na rin sa mahal para kumita ako ng malaki. So we don't know how that will play out.
Kaya nais ng DA na lagyan ng label ang bigas sa palengke. Depende sa klase at kung ito ba ay imported o local para maiwasan ang nananamantala.
Ano yan eh, madaling i-mix, paghaluin kung mas mura yung isang klase ng bigas, ihahalo dun sa mas mahal.
Tapos ibebenta ng mas mahal. So yun yung magiging isang problema dyan.
Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.